Sa baba.
Good morning, good morning everyone, mga idol. Magandang araw na pinagpala, mga idol. So, naglalagay ng tari ang aking pinsan, mga idol. Pinsan, anong ginagawa mo? Ano kaya yan? Ayos ka, makadami ka ng kuha.
Dami, libo ito.
Libo. Ayan, libo.
Libog.
<laughs>
Checkin mo yung kadena at kalawangin na. Ay baka
Ah, oo. Ayan, so, ano pinsan, ayos ka lang. Ayos ka lang. Ayan oh, mga idol oh. Matinding mga kakyat.
Sabi ko kay Marcos, ayos lang.
Nakakalibo yan oh, libo. Mm. Narito na naman kami mga idol sa Niyugan upang magbuko.
Hindi na naman.
Buko, wag lang bukol mga idol. Ano kaya pinsan, di lumapat ang dibdib?
Ah, para pag rin lumapat ang dibdib mo nitong may spike ay.
Ah, iwan ko na, sigurado. Ang alam ko, ikay magaling sa ano, kahit walang spike ano.
Dati.
Dati, ngayon, lapat na.
Dapat na.
Ayan, lapat na. Ayan, naglalagay ng tari mga idol. Ayan, good morning everyone. Shout out sa ating lahat mga idol.